Kapag lumalayo ka sa Diyos, you feel so empty. Pero may mga pagkakataon din naman na kapag gusto mong lumapit sa Kanya, nagdadasal ka naman, nagsisimba ka naman, but you also still feel empty. Para bang ang silent ng Diyos, ang tahimik ng Diyos. Parang hindi ko siya maramdaman, Father. Kapatid, perhaps Jesus is purifying your intention. Susunod ka pa rin ba sa Kanya kahit para bang ang feeling mo, absent siya sa buhay mo? Susunod ka pa rin ba sa Kanya kahit para bang walang consolation na ibinibigay, kundi para bang yung feeling of emptiness? At pangalawa, yung pagsunod sa Kanya, hindi nasusukat sa emotions. Sapagkat yung emotions, naglalaho, nawawala. Pero yung conviction, yung pananampalataya, na ano man ang pakiramdam ko, ano man ang pinagdaraanan ko, God is there, present in me and with me. That is something that you have to value and to cherish in your life.